Yan.
Oh, yan.
God bless you na.
5:30. 5:30 ng umaga. <clears throat> Yan ang sitwasyon, 5:30 ng umaga. Pupunta tayo sa ano? Punta tayo sa babuyan. Papatayin natin yung ilaw. Hindi pa magpapakain. Papatayin pa lang yung ilaw. Kasi kahit na medyo malaki na, niilawan pa rin. Sanay nang may ilaw eh. Ayan. Tamang-tama pagbalik ko. Nabulak na yung tubig. Pwede na magkape. Kasi ngayong araw ako magpapalit ng ano eh, ng pakain. Dati pre-starter, ngayon may darating na starter. Pero kanyon, hindi bigla. Hati-hati. Lamang ang starter. Lamang ang pre-starter kaysa sa starter muna. Dadahan-dahanin natin. Kasi nasa 71 days na eh. Pwede na raw magpalit. Pero hindi bibiglain. Ayan. Kulungan. Dito tayo dadaan sa kabila. Pag itanong kay Gutog ni Christian at saka ito sa amin. Hello, Durox! Yan yung Durox. Tubig pa rin eh. Hello, mga pigi! Yan mga pigi. Oh. Mga nakahiga pa. Yan oh. Oh, nagising. Nagising na sila. Sige, matulog pa kayo.
Patayin ko na ilaw. Pinatay ko na ilaw. Patayin natin yung ilaw dito sa kabila. Oh, wala nang ilaw dito. Wala na. Yan, pinatay na. Alas 5:30, pasado. Alas 5:30. 5:35. <clears throat> Ayan. Tilaok yung mga manok doon. Ayan. Magang maga. Medyo may kalayuan kasi. Naglalaro sa 5:50 ganyan hanggang 5:35. 130, ano ba? Ilan ba yung hose na binili? 135 meter. Ayan, 135 meter buhat dito sa bahay natin. Yung kulungan ng baboy. Medyo pababa. Pero mas malapit sa bahay namin yung kulungan ng manok. Kulungan kasi ng manok doon eh. You know. Doon sa lugar na yun. Yun naman sa baboy. Doon. Yan daang yung way na yan. 135 meters ang layo. Good morning. Yan. Medyo bitin kayo ngayon. 1.5 kilo't lang siguro yon natitira. Mamaya pa siguro ang dating ang pagkain nyo, alas 10 siguro ang dating nun. At kayo eh sabay pupurgahin na. Tipid-tipid muna kayo ngayon. Mamaya kakainin nyo mamaya yung inyong pamurga. Humihingi pa eh. Oh, maya-maya lang. Maghihintay kayo ng mga 3 oras. Sabay purga. Oh, nahingi pa eh. Mamaya.
Pupurgahin kayo ngayon. At unti-unti tayo magpapalit ng ano, ng feeds ninyo. Dati pre-starter, ngayon may order na akong starter. Yan. Wet feeding na sila ngayon. Kasi may halo ng ano to eh, starter. 82 days na sila. Pupunta na sila sa starter. Dumating kanina isang sakong pre-starter at saka yung starter. Ayan, bali ang starter requan, yung kabuuan niya eh 3/4 na lang. Tapos 1/4 yung 3/4 yung pre-starter, 1/4 yung starter. Tapos sinaluan ko ng ivermectin, dalawa. Dalawang sachet. Yan, may halong ano yan, pampurga. Parang gustong gusto nila yung basa eh. Oh. O gutom lang sila. Kasi kanina binigyan ko lang ng ano eh, 1 kilo lang yata kayo ng umaga. Kasi yun na lang yung natira sa sako eh. Ay kaninang alas 10 dumating yung 25 kilos na pre-starter at saka yung 50 kilos na starter. Tapos yung ivermectin na tatlong sachet. Pero yung nilagay ko dalawa lang. Next week na uli yung isang starter kasi baka mabigla eh. Ma-over naman. Oh, yan sila. Parang sarap na sarap sila dun sa ano eh, wet feeding. Kasi yung pre-starter puro ako yun eh, puro dry. Yan sila ngayon, magsisimula ngayon sila sa ano, wet feeding. Busog na agad yung isa, bumalik.
Ayan sila oh. Kasi nga kunti lang pinakain ko kanina dahil magpupurga nga. Oh, ngayon eh parang gustong gusto nila yung may sabaw. Oh, takaw nila eh. Dun sa mga nauunang ano, yung unang vlog ko na dumating yan, 10 yan. Yung lalaki na kinapon. Nagsukat ng tae, hindi kinaya yan. Kaya siyam na lang yan natitirang yan. Oo. Oo. Ewan ko lang. Baka magreklamo pa yung mga yan. Ikot yung isa, oh, ikot. 83 days na yung mga yan. Ayan, iinom pa yun. Ay, hindi, pumasya lang. Parang malakas ang tulo nun ah. Ayun, wala na. Kita ko dun, may tumutulo eh. Oh, wala na. Wala na, wala na. Ayan. Hi, Dorox. Yung Dorox ng alaga din ng anak kong isa. Si Christian.
Ano? Solve na. Ikot to. Ikot tong isang to. Mukhang bitin siya. Nasarapan siya dun sa sabaw eh. Oh. Ikot siya eh. Wala pang nainom. Ito baka iinom to. Naglis yung tubig eh, kaya hindi umiinom eh. Yan sila. Oh. Ayaw. Ayaw uminom ah. Wala pang umiinom ah. Ibig sabihin gutom pa sila. Ayaw uminom ng isa. Nahanap yung drinking. Ayaw. Wala, ayaw. Ayaw uminom. May tubig na kasi kaya ayaw uminom eh. Ano? Busog na. Yan ang Feed Pro. Kinakain nila Feed Pro.
Mukhang ubos na eh. Mukhang ubos na. Mabilis na silang kumilos eh. Hinahanap nila yung mga tira-tira. Ito, baka iinom to. Wala. Ayaw. Ayaw uminom. Ano? May hinahanap yung isang yun. Uminom. Ayun. Okay. Ibig sabihin kulang pa. Ibig sabihin busog na siya. Pag uminom yan, busog na yan. Saan mo nakuha yung bato na yan? May nilaruan siyang bato eh. Bato eh. Mamaya na uli. Kunti lang yung kakainin nyo. Kasi may purga kayo eh. Pinurga kayo eh. Yan sila, unang kain nila ng wet feeding. May kasamang purga. From pre-starter, papunta na sila sa starter. Kasi 83 days na eh. Dapat ng 75 days eh, mag-starter na. Ayan sila. Oh. Wet feeding sila ngayon, wet feeding. Okay, share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye. Yan ang update po sa babuyan.